Sa ikalawang araw namin sa pangangaso, maaga kaming tumulak. Mahaba pa kasi ang aming lalakbayin para marating ang lugar kung saan mas malaki raw ang posibilidad na makahanap ng baboy ramo at buyatat.
So, makikita nyo, yung itim na yon, yung pukyutan, yun yung kinukuha nila. Tapos, pinapainitan nila yon para dun isawsaw yung uh, nagawa na nilang binalot na bomba. Yun, yung butas na yon sa gitna. Sa ngayon ay uh, umaambon-ambon na rin. So, nananatili muna kami sandali rito para hindi maging delikado dahil masyado ngang matarik yung bundok. So, itong sinakap, makikita nyo ay uh, nag-improvise na sila nung uh, aming matutuluyan muna pansamantala.
Kung ako nanghihinayang na hanggang ngayon, wala pa rin kaming mahuli-huling baboy ramo o buyatat, ang aking mga kasama.
Lambung mo ba?
Kapag nabutan ng ulan sa gubat,
Oh.
yung siyo, talagang iniihaw na yan para
Para matuyo.
para matuyo.
Para may suotin naman ulit.
Uh, para masuotin ulit. Kaya ang parang amoy ano, amoy daing. So,
Dito sa kabundukan, malayo sa kabihasnan, ramdam ko at home na at home ang mga kasama ko.
ay,
Sa pagsipat-sipat sa paligid, nakakita sinakap ng panglamantiyan. Sa mga panahong walang huli, nagtsatsaga na lang sila sa kahit na anong makakain.
So, alauna y media na ngayon at uh, kailangan muna nilang magpahinga dahil kanina pa sila naghahanap ng uh, buyatat. So, in the meantime, kailangan muna naman ng halian at dahil wala naman kami pagkain dito, sila ay nag-iihaw ngayon nung ubod ng yantok.
pwede rin.
Ito, ito kinakain.
Kaya niya. Yan ba, yun, ah.
Okay man siya.
Yun ba ako sa makaraskas, yun din yung ginagawa ko.
Ah, inuulam niyo sa kanin?
Hmm. Kanya-kanya mga kibo. Yan ang mga... Pag wala na kami makain sa bundok, naubusan na kami ng kanin. Yun na lang yung nilalaga namin kinakain.
Sanay na rin marahil ang kanilang pamilya sa paghihintay sa wala. Kaya naman ang mga naiiwang kababaihan at kabataan, natuto na ng ibang paraan ng kabuhayan.
Sa pamamagitan ng pagpapalabas ng kanilang kultura, nakakakuha sila ng donasyon mula sa mga bumibisitang turista. Tulad ng kanilang mga ninuno, tapis at makukulay na kwintas lang ang kanilang mga suot. Maging ang mga kabataan na nakapag-aral na sa eskwelahan, walang keme sa pagsasayaw ng walang saplot pang itaas.
Yan po yung pinagmamalaki namin kasi kami na lang po yung nagbabay sa mga ninuno namin na namatay. Kami na lang po yung nagpatutuloy sa pagbuo ng mga kultura.
Tuloy?
Para sa mga taong nakarugtong ang pusod sa kalikasan, lahat ng bagay konektado rito.
So ito yung paniniwala nila rito, no? Kapag uh, sinasayaw nila yung mga traditional dance nila gaya ng saad, yung abeliano, talagang uh, dumarating daw yung mga tagapagdala ng pulot. At nakita na nga natin, ito, meron ng bubuyog dito na siya nagdadala ng honey.
Habang pinapanood ko sila, napaisip ako kung sa pagtatanghal lang sila hindi nagsusuot ng saplot pang itaas. Yun pala, ang ilang kababaihan dito, ganito talaga ang kagawian.
Pag sobrang init talaga nag-ubad po kami ng damit.
Kanino niyo natutunan magdamit?
Kasi sa Kristiyano, binibigyan din kami ng mga damit.
Dahil malapit lang sa Puerto Princesa City, madaling napupuntahan ng mga turista ang Barangay Concepcion. Ang maliit na donasyon na kanilang nakukuha, sapat lang na pambili ng pang-araw-araw na pangangailangan. Pero ang ilan sa kanilang mga katribo, hindi tanggap ang pagtatanghal ng kanilang kultura para sa mga turista na may kapalit na kabayaran.
Kumpara sa akin, pangit yun. Hindi ko pwedeng parang ibinta ko yung tradisyon ba. Pwede mo naman ipagmalaki yun kung hindi mo pababayaran sa tao.
Yung kultura namin, hindi kasi yan ipinibinta namin. Tinanggap namin dahil ibinibigay. Hindi ko saang iningi lang. Hindi, sila mismo ang may awa sa amin na ibibigay nila. Lubos kami talaga nagpapasalamat. Nakakatulong din sa mga kabuhayan namin.
Ang isang cultural anthropologist sang-ayon na walang magagawa ang mga Batak kundi magbago.
Dahil yung environment ng mga Batak nagbago na, wala na masyadong hayop sa paligid na pwedeng huliin. At yung mga hayop na hinuhuli, uh, endangered species na rin, so bawal huliin. So meron silang dilema na paano kami mabubuhay ngayon, saan kami kukuha ng pagkain.
Ang sayaw at kaalaman sa pangangaso, ilan lang sa mga bunga ng daang taon ng pagsasanay. Bahagi ng kulturang naipasa sa bagong henerasyon ng mga Batak. Pero nanganganib na matigil ito dahil ang tagapagmana naglalaho na.
Wala bang kamayan?